Libo-libo mga isda sa dalampasigan ang bumungad sa mga residente sa Maasim, Sarangani Province, January 7, Linggo ng umaga. Nabulabog ang mga residente at tuwang-tuwa at di magkamayaw ang mga tao sa pagdampot ng mga isda na itinuturing nilang biyaya ng dagat. Sa iba't ibang videos, halos mataranta ang mga residente sa nagkalat ng mga isdang tamban. At ayon naman sa pag-aaral ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, napapadpad ang mga tamban sa dalampasigan para makaiwas sa predator fish o di naman kaya ay sa biglaang pagbabago ng temperatura sa tubig. Kaya lumangoy ang mga isdang tamban papunta sa mababaw na bahagi ng dagat. At dagdag pa ng BFAR, ligtas naman di umano itong ibenta at kainin ng mga isdang tamban basta sariwa at nahuli pa itong buhay pa. Ngunit, meron ding ibang mga netizens na nagsasabi na ito ay signos sa ating lahat. Isa nga ba itong senyales o biyaya?